Yan mga katrops, kumusta na kayo dyan? Hi, thank you Lord, nakauwi din tayo ng maaga. So natapos din yung biyahe natin mga katrops na medyo maaga-aga mga katrops. Pero ayan, Biyernes kasi mga trops, medyo matraffic. So nasa area tayo ng dito sa may Kalayaan, U-turn slot, pa C5. Ayan. So hindi na ako nag-video kanina mga trops nung banda ako sa may Makati dahil grabe, sobrang traffic doon. So dito medyo maluwag-luwag, kaya lang pagdating <laughs> natin naman dito na sa may C5, grabe naman. Ayan, ito yung U-turn slot mga trops na parang may flyover. Ayan mga trops, oh, kung nakikita nyo yan mga trops, grabe. Grabe traffic. Ayan mga trops, oh. Sus. Ganito talaga sa Maynila. Ayan, sa mga pauwi na dyan. Ingat-ingat lang, umaulan, umaambon-ambon. Kaya grabe. Dito mga trops, singit lang tayo dito mga trops sa pinakadulo. Dito tayo, sisingit tayo dito mga trops. Ayan, medyo magaling isa. Singitan natin para ayan. Okay. Ay, thank you, thank you. <laughs> Nakasingit tayo mga trops. Ayan mga trops, oh. Kaya medyo nakaano tayo ng konti, hindi tayo pumila. Sumingit lang tayo dito sa gilid. Ay, sana pagdating natin doon sa may tulay walang traffic. Kasi minsan mga trops, dito lang yung traffic. Pagdating natin doon sa unahan, medyo lumuwag. Kaya yun. Umuulan ang panahon. Lumiko pa yung ano. Lumiko pa yung isang bus. Ito tayo sa gitna. So Grabe mga Trops. Tukod pa rin yung traffic. Kala ko tuloy-tuloy na yun. Yun pala. <laughs> Doon lang pala yan sa may U-turn slot <laughs> mga katrops, yung walang traffic. Siya ako'y na to, siya ako'y na. Eh, sakit sa paa mga trops pag mga ganito, lalo na pag mga manual yung ano, dala mo sasakyan. Kasi panay apak ka ng clutch. Okay lang kung mga automatic, walang problema. Grabe. Mga trops, oh, apak na naman. Traffic, traffic! Ay, nakauwi nga tayo ng maaga. Ay! Dito naman tayo natagalan sa traffic. Estimate natin ito makarating tayo sa bahay mga trops, mga alas 8 na mga trops. Ano nang oras ba mga trops? Time check natin mga trops. Ay, 5:35 na pala. So mga ano, mga 7 plus. Mga 7 plus tayo makarating nito mga trops. May isang oras pa tayo, ano, grabe traffic. Grabe talaga mga trops. Tukod na tukod yung traffic mga trops. Ayan, oh. Ay nako. Traffic talaga. Eh. Dito tayo sa kabila mga trops. Lilipat tayo ng daan. Dito tayo sa Magpasig tayo mga trops. Dito sa may Mercedes Avenue. Sana maluwag dito. Dito lang yung medyo masikip. Titingnan natin. Be. Kasi pwede pa tayong lumipat mga katrops eh. Kung maluwag pa talaga. Eh. Okay, dito na tayo sa baba. Exit tayo dito mga trops. Exit, exit, exit. Ayan, so papasig na tayo mga trops. Hindi na tayo dumaan sa Tiendesitas o dito sa may ano. Dito tayo sa kabila. Kasi medyo ano dito mga trops. Bumilis. Sana mas tuloy-tuloy ito. Para man lang makabawi tayo nito. <laughs> Ay, traffic. Kita nyo na mga trops, oh. Wala talaga. Kahit saan talaga mga trops, traffic pa rin. So ayun mga trops, so hanggang dito na lang yung video natin mga trops. Abang-abangan yung mga trops yung next video natin, adventure natin sa araw-araw natin biyahe. Thank you for watching mga trops at ingat po tayo lagi dahil maulan. Lalong-lalo na sa nagmumotor ngayon. Konting ano lang, huwag masyadong mabilis kasi maulan. Kaya ingat lang. Tsaka yung mga pauwi na dyan, ingat-ingat lang din kayo. And God bless sa ating lahat. Ulitin ko, thank you for watching mga trops at ingat po tayo lagi. And God bless sa ating lahat. Bye-bye!